Hi guys, aalis na naman kami ng anak ko. Paano ba naman? Nakal nakalmot na naman siya ng pusa. Dati ako ang nakalmot. Ngayon naman siya naman ang nakalmot ng pusa. Ang kasabihan daw, swerte ang may pusa. Eto, naging magastos naman tuloy guys. Ito yata, <laughs> ito yata ang swerte. Ayan, matuturukan ka na naman ngayon. Hmm. Paano ba naman yung pusa na inampo natin? Kahit hindi inaano, nangangalmot. Maswerte daw mag-alaga ng pusa guys, lalo na kapag kusang tumira sa inyo. Pero hindi ko malaman kung swerte o ano eh. Kasi nakailang gastos na kami. Nangungutang kami para lang makaano, makapaturok. Pero siyempre takot ako. Kahit walang pera, mapipilitan kang mangutang. At ito na nga guys, nakasakay na kami sa tricycle. Mabuti na lang hindi maulan para hindi ganong maputik ang daan. Medyo may kalayuan kasi ang, pa, ang pabaksin. Ayan, ang anak ko, pakyut pa. Hindi niya alam na malayo ang pupuntahan namin dahil yung dating pinuntahan namin magpabaksin ay wala na. Iba na yung pupuntahan namin ngayon. Yung dati na kung saan kami nagpabaksin dati, wala na. Ayan, papunta na kami ng Antipolo. Paakyat na kami ng Antipolo guys. Ayan ang daan, paakyat. Ang dami nga pala mga punong kahoy dito guys, kaya malamig. Kaya maganda talaga dito sa Antipolo. Maliit siyang syudad pero malamig ang simoy ng hangin. Dahil nga sa maraming mga kahoy. Medyo malapit na kami niyan guys, kung saan kami magpapavaksin. Mahirap na kasi kung di magpabaksin, baka mamaya mayroong rabies. At ito na nga guys, andito na kami sa ground floor ng mall.
Medyo marami na nakapila. Paano ba naman, alas siyete na kami pumunta. Ayan, ang haba ng pila. Hanapin na namin ang dulo. Yung pinakadulo ay doon kami. Dapat kasi maaga kami pupunta, kaso lang medyo natanghalian na kami. Alas siyete na kami umalis ng bahay. At ito na nga guys, uupo na kami sa dulo. Ayan, medyo malungkot ng anak ko dahil tuturukan na.